Okay, so dito na tayo sa tutorial natin. Okay, tuturo ko sa inyo is yung circuit breaker. Okay, basic muna yung ituturo ko sa inyo, isang circuit breaker lang. So next tutorial ko na lang ituturo yung may panel board, yung mga merong sub breaker, di ba? So dito muna tayo, i-master muna natin tong main breaker kasi ito yung pinaka basic, isang breaker. Okay, so tuturo ko muna sa inyo kung paano mag-check at anong purpose ng circuit breaker. Natin paano mag-check ng circuit breaker. So tandaan natin, kadalasan ang isang circuit breaker is double pole single throw. Okay, ito yung diagram niya. Okay, kumbaga dalawang switch siya. Yan, on off on off lang yan. Yan. Then hindi parallel yung dalawang switch na yan. Okay. So itong sign na ganito is yan yung magnetic contactor or heat sensor niya. Basta siya yung kung merong troubleshoot, ito yung magti-trigger at magti-tip off yung switch dito na dalawa. So ito yung reason, okay? Yung dalawa. So ito on off on off lang yan. So ang dalawang ito is parallel. Kumbaga hindi yan magkakonekta. Okay. So paano mag-check? Okay, dito so sa pag-check is gagamit tayo ng tester. Set natin sa resistance. Okay. Yan. Okay, so ang unang i-check natin is yung short circuit. Kumbaga kung magkakonekta ba yung line 1 at line 2 kapag connected sila, meaning bad yung circuit breaker natin. Okay? Dapat hindi yan magkakonekta. So lagay natin dito yung isang test probe. Then dito yung isa ding test probe. Okay, dyan. So dapat wala yung reading. Tignan natin kung meron ba siyang reading o wala. Okay, so ganito. So yung isang test probe dito, yung isang test probe naman dito. So pwede yan magkabaliktad, wala yung polarity. So tignan natin dito kung merong reading or wala. Dapat walang reading kahit Ganyan yan. So naka-on ito. So dapat walang reading. Kahit off mo yan, dapat wala yung reading. Okay, itong dalawa. Dahil parallel ito. Okay, so pag may reading, so defective yung circuit breaker. Short-circuited siya. Okay. So pangalawang test natin is kung dadaloy ba yung kuryente, meron bang continuity. So dapat ito dito, tapat dito. Okay. So lagay natin dito yung isang test probe. Okay, so nalagay ko na. So ito yung isa sa test probe dyan. Then dito yung isa. So tignan natin. So ito basically naka-on. So meron siyang reading. Okay, meron niyang reading. Pag off ko, so ito yung on na. Tignan natin yan. So dito kayo sa circuit breaker, dapat dito kayo titingin kung on or off. Huwag kayo doon sa cover niya kasi yung cover minsan nababaliktad yun. So baka mapagkamalan yung on or off yung circuit breaker. So dito kayo titingin yan. Meron niyang nakalagay. Dito din sa off, meron din yan. Okay, yan. Okay. So off yan. So walang reading. Pag on ko, yan, meron siyang reading. Off. Okay. So ganun lang. Okay, parehas lang din doon sa kabila. Okay. Lagay natin. So kabila tayo. So dito na tayo. Okay, parehas lang din yun. Parehas lang yung testing. Yung isang test probe dito, isang test probe dito. Pwede yan magkabaliktad ah. Yung pula dito or yung itim dito. So wala yung polarity. Okay, so parehas lang din yung testing niya. Okay, dapat off ito. So walang reading. Pag ganun ko, meron siyang reading. Okay. Pag wala siyang reading. Okay, so ganun lang. So ganun lang yung pag-test ng circuit breaker. Meron pa tayo pangatlong test, pero delikado kasi yun na test kasi yung circuit breaker kasi is, ang purpose niya is kung merong mga troubleshooting, siya yung magti-tip off. Magti-tip off ito automatic. Okay, para putulin niya yung circuit para maiwasan yung further damage. Okay. So, yung pangatlong test sana is I-short circuit natin yung circuit. Kumbaga is intentional natin i-short circuit. Titignan natin kung magti-tip off ba siya. Okay, so ganun yung pangatlong test, pero ayaw kong gawin kasi delikado kasi. So kadalasan naman sa mga circuit breaker is okay naman yun dahil nache-check yan ng ICC, meron yung marking, di ba? Yan, ICC. So okay yun na circuit breaker, na-test na nila yan. Okay, so ganun. So ganun yung pag-test ng circuit breaker. Okay, dito naman tayo sa purpose ng circuit breaker. Okay, so ang purpose ng circuit breaker is siya yung, kumbaga siya yung security natin sa wiring sa bahay. Okay, kung merong mga troubleshoot tulad ng short circuit, overload, yung dalawa yung pinaka-common na nagtitip off tong circuit breaker. Okay, so automatic in-off niya, pinuputol niya yung current, so yung kuryente. So kung walang circuit breaker sa bahay nyo is delikado. Kung merong mga troubleshooting is walang puputol sa circuit. So yun yung purpose ng circuit breaker. Okay, so una nating alamin is yung overload. Okay, so overload. So yung overload is sa words pa lang niya is maiintindihan natin. So kumbaga malakas yung power, okay, na na-consume mo. Okay, so meaning pwede naman kasi maramihan yung consumo mo, di ba? So ang nakadepende lang kasi yan is sa circuit breaker. Meron kasi tayong amperage ratings, okay? So kumbaga ito 60 ampere, so 60 amps lang na current ang pwede niyang ipadaan, okay? So pag lumampas na dyan, overload na yan, okay? Meron din tayong 15 amp, okay? Yung 15 amp is maliit lang yun, so madali lang yung mag-overload. Yung 20 amp, madali lang yung mag-overload, okay? So yung circuit breaker, pag lumampas sa 60 amp yung nakonsumo natin is automatic mag-o-off siya. So overload na yun. Okay, kung halimbawa gusto mo talaga yun yung consume mo, 70 talaga yung araw-araw dahil marami kayong pamilya. Okay, so ang gawin mo is yung circuit breaker na main mo is I-replace mo ng mas malaki yung amperahe, tulad ng 100 amp o ganun. So, pag ganun, pag nag-replace ka, i-replace mo din yung wire. Okay? Yung size ng wire. Okay, so ganito, yan yung mga size ng wire. So, depende sa ratings ng current. Meron yung meron, mag-research kayo, meron yung mga table about ilang size ng wire sa about sa bawat circuit breaker. Okay? Dito is number 8 yata na wire. Okay, kasi papunta kasi ito sa poste. Okay, kaya malaki yung wire na gamitin. So, sir, bakit importante yung wire ng size sa circuit breaker? Okay, dahil yung wire kasi dito yung, ito yung kumbaga ito dito yung nagta-travel yung current. Okay? Pag maliit yung wire mo, syempre hindi niya makakayanan yung current. So masusunog siya. So isipin nyo lang yung pipe, okay, tubig, di ba? Merong maraming size, di ba, ng pipe depende sa pressure ng water. So sa bahay natin maliit yung mga pipe. So ganoon din sa wire, okay? So dito dumadaloy yung kuryente, kaya dapat pag mas maliit yung wire mo compare sa current, meaning delikado yan. So masusunog yung wire, di ba? So ganun yung relation ng wire sa circuit breaker, kaya importante siya. Okay? So ganun. Okay, ganun yung overload. Okay, dito naman tayo sa short circuit. Okay, sa short circuit, ito yung kadalasan na misconcept natin, lalo na sa mga Pinoy. Yung short circuit kasi sa pagkakaintindi natin is parang ganito. Power, ito, water shortage, parang ganun, parang nakulangan, okay? Diba? Aminin natin yan, ganyan yung pagkaintindi natin sa short circuit. Basta parang na short, di ba? Parang nakulangan sa power, ganun, okay? Pero hindi yan yung tunay na meaning. Ang tunay na meaning ng short circuit sa electrical is nagkonekta itong line 1 at line 2. Okay? So, yun yung tunay na meaning niya. Kasi yung short meaning is connected. Okay? Connected yan. Ang meaning dyan. Ang nag-connected is ang line at line 1 at saka line 2. Okay? Kahit line to neutral yan or line to line yung connection, pag hindi, bawal yan magkukonekta ito. Okay, pero itong line 1 at line 2 nakukonekta din naman yan eh. Dito sa load natin. Okay, yan.
Pero nagkukonekta siya kung merong yung bulb. Okay? Yung bulb yung dahilan kung bakit nag-connect siya. Kasi doon niya i-release yung power. So okay lang yun dahil meron siyang ma-release na power. Pero pag wala, dito lang nag-connect, kumbaga ganito, yan, kumbaga ganito, yan. So ganito na, so ganito, yan, nag-connecta. Okay, ganyan yung short circuit. Okay, kaya pag test natin, di ba, dapat tatanggalin natin yung mga bulb, yung nakasaksak. Then test natin yung dalawa terminal. Pag nagkakonekta yan, short circuit. Pag hindi, hindi okay yung circuit natin. Okay, so ganun yung short circuit. Okay, so malinaw yun, di ba? Okay, so hindi yun nag-short dahil nakulangan yung power or power shortage, parang ganun yung concept ng iba. So mali yun. So nagkonekta yung line 1 at saka line 2, yun yung short circuit.